One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng lola ninyo ngayon. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, ito ang tunay na magpapaganda sa'yo. Ang tunay na number one. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay kasing fresh at kasing ganda ng Mama Sam ninyo. Diyos ko, ang bilis-bilis ng araw. Monday na naman. At hindi lang yan. October one na ngayon. O, di ba? Ang bongga lang. Hindi ako nakapagsimba kanina kasi nga meron akong gustong tapusin na hindi ko matapos-tapos. And then, ang isa pang nakakaloka, dami kong ginagawa. Nakakaloka. Parang hindi ko natatapos yung mga ginagawa ko. Plus, nandiyan dyan nga kanina si Mister Toyota. So, sumilip ako doon sa bintana kasi tinatawag niya ako. Sumisipol-sipol. O, di ba? Para lang akong babae sa bintana. So, pagsilip ko siya. Tapos sabi niya, anong oras daw kami iinom? Eh, paano naman kami iinom? Eh, umuulan. <laughs> Di ba? Mababasa yung beauty ko. So, sabi ko, saan ba mag-iinom? Sabi niya, doon daw sa may kanto. Meron daw doon parang inuman. Sabi ko, tinatamad kasi ako maglakad pag ganyang mabasa yung ano, kalsada. Tapos, alam mo yun, na parang sabi ko sa kanya, pwede ba sa ibang araw na lang, promise? Bakasyon ko naman na next week. <laughs> Sabi kong ganon. So, parang marami na akong time. Tapos, ang sabi naman niya sa akin, oh sige, parang nalungkot siya. So, mamaya bababain ko, sisilipin ko kung nandoon siya sa smoking area. And try ko. <laughs> Try kong sumama sa kanya. Charot! So, yun. So, shout out kay Christine Ann Perez na sobrang namimiss ko na. So, hello Christine Ann. Saka, syempre, sa lahat ng lagi nakatutok dito sa channel ko, maraming maraming salamat. Doon naman sa mga nagtatampo, bakit hindi ko daw sina-shoutout yung pangalan nila. So, kilala nyo na kung sino kayo. Pag sinabi kong shoutout sa lahat, automatic kasama ka na doon. So, yon. Kasi, hindi ko maisa-isa. Yung natatandaan kong pangalan, ayan, katulad na si Dorothy B. Jones. Lagi kasi siyang nanonood sa mga live ko. Alam ko lagi kayo nanonood. Tapos, lagi nandiyan dyan, nagko-comment. So, natatandaan ko yung pangalan, nare-remind ko. Hindi naman to overnight lang.
Talagang sobrang tagal. <laughs> Tapos, si Ryan Matugas, ayan. So, pag nagla-live ako, siya kagad yung una-una nakikita ko name doon. So, nagre-remind siya sa akin si Joel, ayun, ng taga-Canada. So, nare-remember ko siya. Tapos, yung iba, hindi ko ma-remember kasi minsan yung pangalan nyo sobrang hirap. Ah, hindi ko alam kung apelyido ba yon o pangalan ba yon. So, sana simple, mas madaling matandaan. Alam nyo ba yon? So, yan. But, syempre, sa lahat ng nagkiklik at nanonood dito sa akin, maraming maraming salamat at shout out sa'yo kung sino ka man. Maraming salamat sa suporta, sa pagmamahal, sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog gabi-gabi, di ba? Kaya naman, marami tayong chika ngayon na, ay nako, promise, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga dahil ang mga chika natin ngayon ay talaga naman, oy, pasabog, pinaghandaan ko to ng todo-todo. Kaya guys, wag na natin patagalin. Para sa unang chika, Mama Sam, anong masasabi mo sa Miss Aura Indonesia na naging first runner-up? Oh my God! At tingin mo, Mama Sam, deserve niya ba ang first runner-up na hindi naman siya nakasagot sa kanyang Q and A? <laughs> O, di ba? So, alam mo, sa Miss Aura, walang imposible dyan. <laughs> Lagi dyan pasok sa mga yung mga kandidata na gusto nilang ipanalo. To be honest, yes, nakita ko nga yun, hindi nakasagot to si Miss Indonesia. Parang feeling ko, uh, okay lang na pumasok siya sa top five kasi nandoon na. But sana ginawang fourth runner-up kasi hindi naman siya nakasagot. Halatang halata tuloy lutong Macau tong <laughs> Miss Aura International. Hindi naman sa pag-aano, medyo na-disappoint lang ako kasi talagang plano nyo, i-back to back, <laughs> charot. Diba? So, hindi rin naman ako magtataka kasi nandiyan dyan si Mister Ivan sa event. So, natural. <laughs> Alam na ninyo guys. <laughs> Kahit hindi magaling yung kandidata niya, mananalo yan. So, ako para sa akin, unfair sa ibang kandidata kasi yung ibang kandidata nag-e-effort at wala silang power katulad ng kung ano man ang merong power yung ibang pageant na nananalo dito ng ganun-ganun lang. Kawawa naman yung mga galing pa sa mga ibang lugar na sobrang layo ang binayahe para pumunta dyan sa Turkey at makipagsapalaran para sa corona na Miss Aura International. So sana nagiging fair lang ang labanan. So kung sinasabi naman nilang fair naman sila, eh di good. Pero kasi para to the point na, alam mo yon, hindi naman ganun kabongga sumagot tapos pinanalo ninyo. Parang unfair sa iba. So okay sana kung fourth runner up. <laughs> Charot. So wala akong magagawa kundi kung siguro ganda, yes, maganda naman siya. Pero pagdating siguro doon sa Q and A, parang tulad nga ng sinabi ko, wala namang bearing yata yung Q and A nila. So, <laughs> Parang okay lang yan, guys. Tayo na lang ang umunawa at tayo na lang ang umintindi at suportahan na lang natin sila ng bonggang-bongga, ng matuwa sila. Charot! So, yun. Congratulations! At para sa sumunod na chika, ano naman masasabi mo sa mga kandidata ng Miss U S A na may dugong Pinoy na nauuwi sa first runner-up? Mm-hmm. Anong masasabi ko? Bongga. So, ayan, patunay yan na world class talaga ang beauty ng Pinoy kasi kahit sa Miss U S A, marami ng mga may dugong Pinoy na lumaban ng Miss U S A. Andiyan na si Maureen Montagne, di ba? Na talaga namang ngayon ay reyna na ng ating bansa dahil nanalo siya ng Miss Globe, o, di ba? And then, eto nga, noong twenty fourteen, yung first runner-up na Miss U S A ay may dugong Pinoy. Nasundan to noong twenty sixteen na nag-first runner-up din ang kandidata ng isa sa mga candidates sa Miss U S A na may dugong Pinoy. At noong twenty twenty, another candidates na naman from, uh, Miss U S A na may dugong Pinoy ang nag-first runner-up. At hindi lang yon, noong twenty twenty-two, di ba? Si R'Bonney, ayan, di ba? Ngayon namamayagpag si R'Bonney dito sa Pilipinas sa sobrang dami ng mga i-, activity, event na inaatinan ni R'Bonney. So, ayun, isang Pinay na may dugong Amerika ang nanalong Miss Universe. O, di ba? Hindi lang Miss U S A, Miss Universe din. And then, eto pa nga, twenty twenty-three, another first runner-up, may dugong Pinoy na naman, si Miss Hawaii. O, di ba? So, yun, nakakatuwa. Ito ang pagpapatunay na world class talaga ang beauty ng mga Pinoy pagdating sa international pageant, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo at lalo-lalo na sa Amerika, di ba? So, hindi naman talaga magtataka na darating ang araw ay purong may mga dugong Pinoy na <laughs> ang ilalaban nila sa Miss U S A sa sobrang dami ng Pinoy sa, sa Amerika na dyan na nag-anakan. Natural. <laughs> Diyan na sila sa U S A. Magiging Miss U S A na yan. Si Katrina Dimaranan, di ba? Si first runner-up sa Supranational. O, di ba? May dugong Pinoy din yun. <laughs> O, di ba? Purong Pinoy. O. So, yun. So, ganun talaga. Congratulations. Um, ganon. Ako nga, gusto ko rin pumunta ng U S A para lumaban ng Miss U S A. Charot. So, yun. At itong sumunod na chika, Mama Sam, si Agatha, si Rihanna Agatha. Tingin mo, dapat pa ba siyang lumaban ng Miss Universe Philippines? Hmm. Actually, si Rihanna, alam natin na isa to sa mga magaling pagdating sa rampahan. Yes, gusto ko siyang magbalik sa Miss Universe Philippines. I hope so. Kasi parang feeling ko, lalo na ngayon, di ba, na wala nang age limit, age limit na, di ba? Parang bongga, pwedeng pwede. Yung ganda, yung pasarela niya. Ah, sana maging ano na lang, transformational leader. Mahanap niya yung, yung advocacy niya na transformational leader para makapasok o makasali. So, may liit lang yung chance na pwedeng manalo. But malay mo, di ba? Why not? Sa ganda ngayon ni, ni Rihanna, I think panalo para sa akin. Gusto ko. So, wait tayo dyan. At Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa pambato ng MissThailand, Miss Grand Thailand ngayon taon na to? To be honest, mas gumanda siya lalo. <laughs> 'Di ba? Hindi ko alam kung ano yung ginagawa nilang ano at bakit gumaganda sila ng ganyan kaganda. Actually, maganda na sila eh. Yung nakita ko nga siya, ang ganda niya na eh. Pero ngayon, parang lalo siyang gumanda at nagmukhang bata. So, hindi ko alam kung <laughs> anong ginagawa nilang transformation dahil nakakapagtaka at gumaganda at nagiging diyosa sila ng ganito. Pero isa lang ang masasabi ko, sobrang winner. Ang ganda ngayon ni Om. Isa to sa mga parang talagang gigil na gigil din sa corona ng Miss Grand International dahil hindi pa siya nananalo. Di ba? Hindi pa nananalo ang Thailand sa Miss Grand. Kaya siya talaga yung parang gustong makasungkit ng corona. Lalo na last time na nag-first runner-up sila. So ngayon parang feeling ko kaya pa rin nila talagang kumabog sa totoo lang. And then, para naman sa sumunod na chika, ano daw ang masasabi ko sa pambato natin sa Miss Grand International na nag-send off nga kanina? Ang masasabi ko, ang bongga. Ang ganda-ganda-ganda-ganda niya. Winner. Para sa akin na nakaka-amaze yung beauty talaga ni Nikki, Nikki Dimora. Parang pumayat pa siya ngayon, no? Sana, ano, manalo talaga dito sa Miss Grand International. Ang problema ko lang sa kanya, petit. Hindi ko lang alam kung gusto ni Mister Nawat ng petit. Pero kung yung beauty ang pag-uusapan, wala tayong pag-uusapan. Sobrang ganda ni Nikki Dimora. <laughs> Si Nicki Minaj na. Si Nikki Dimora, sobrang ganda. Sobrang nakakaloka yung beauty niya. At parang feeling ko, malaki talaga yung chance niya masungkit ang corona. Sana lang talaga yung mga Pinoy ay sumuporta para, alam mo yon, tulong-tulong, sama-sama para sa laban ni Nikki Dimora. And then, ito nga, sabi sa akin, tingin ko daw ba, sino daw ang mas makakasungkit ng corona? Si Nikki o si Om ng Thailand? Si Indonesia. <laughs> Charot! So, yon. Ako para sa akin, sa kanilang dalawa, nakikita ko na talagang kung beauty ang pag-uusapan, panalo ang beauty ni Nikki Dimora. Kasi si Nikki kasi, iba eh, Brazilian, di ba? May Brazilian blood siya eh. Alam naman natin na may mga Brazilian blood. Ay, nako, winner yan. May nakilala nga akong Brazilian eh, na sa ano ko, yung biyahe ko dati. Ay nako, sobrang gwapo, sobrang panalo. At naniniwala ako yung beauty na meron ito si Nikki, si Nikki Dimora ay bongga. Parang feeling ko ang winner-winner ng itsura niya. Kung pag kung, kung, kung ikukumpara ko siya kay kay Om ng Thailand, si Om kasi parang feeling ko gawa eh. <laughs> Gawa yung beauty na meron. Kaya parang sabi ko, hmm. <laughs> But si Nikki kasi, legit yung beauty niya. Yung tipong pag tinignan mo siya, siguro talaga sobrang ganda niya sa personal. So yon. So ako para sa akin, styling, kabugera si Thailand pagdating sa styling. Kaya lang kasi parang marami din talagang styling ito si Nikki. At kumakabog din siya ng bonggang-bongga. Mas parang panalo yung eksena niya. So para sa akin, I'm waiting talaga na makoronahan siya. I'm waiting na mag-start na yung Miss Grand at para magkaalaman kung sino talaga yung kabugera. But knowing Miss Grand, <laughs> ang hirap. Ang hirap lang sa competition na to kasi parang feeling ko, ah, uh, ang hirap manalo ng Pilipinas dito. Pero sabi ko nga, kahit anong hirap ng laban, dapat tayo hindi gumigive up. Kasi masusungkit at masusungkit natin yan. And then, ako ako tatanungin mo kung sino ang una makakasungkit ng corona, I think Philippines bago ang Thailand. Feeling ko lang ha, Philippines ang makakasungkit ng corona. Pero kasi hindi natin alam eh. Ngayon kasi parang namamayagpag ang Thailand. So baka makiuso si Mister Nawat. <laughs> Alam mo na. Kasi di ba nanalo ang Mister International Thailand, nanalo sa Miss Aura Thailand. So hindi imposible na Thailand din ang manalo ngayon. Kaya lang, ang sasabihin na natin dyan ay, ano yan? Thailand, Thailand, and Thailand na lang. <laughs> Charot. Sige lang, go lang. Baka kasi i-grand slam nila. Alam mo yon. So, tignan natin, malaman natin yan kung ano ang ipapakita ni Om. But ako naniniwala ako na malakas yung fighting spirit ko na kaya to ni Nikki Dimora. Eh di lalo na kung sasamahan natin siya, di ba? So, yun. So, kayo ba guys? Ano ba guys ang nakikita ninyo dito sa pinag-uusapan natin ngayon? Tingin ba ninyo, kakabog ba ng bonggang-bongga ang pambato natin more than dito sa pang Thailand? Sino kaya ang unang makakasungkit ng corona sa kanila? Kasi parehas pa silang hindi pa nakakasungkit ng corona dito sa Miss Grand. So guys, sino tingin ninyo? Si Om ba to o si Nikki Dimora? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yun guys, guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, manalig lang tayo sa kanya guys. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan!
See you tomorrow. Thank you guys.